Magandang hapon, sir. Ano nangyari po dun sa video na yon? Ba't po nagkagulo?
Kapatid ko kasi umawat, umawat lang po yan. Umawat sa away ng uh, mga Gudmalin at saka Cesar Alita.
Opo.
O si, ang unang nag-away ho talaga dyan, si Phil Mark uh, Gudmalin, kapatid nung buma, ang kapatid niya na si uh, Jeffrey Gudmalin, yun yung nakabaril.
Mhm.
Yung baril na hawak ng dalawang nakaputi, yun po yun, Sir Raffy, na tinutok nung unang bumaril sa kapatid ko na hindi naman pumutok, nine millimeter po yan.
Okay.
Yung dalawang nakaputi, uh, bali kasama po yan sa kapatid ko na umawat sa gulo.
Okay.
O yung baril na hawak-hawak nila, yun yung unang pinutok, uh, hindi naman pumutok tatlong bises. Kaya nakuha nung isang kasama ni Dante, kapatid ko, yung baril po.
Okay. Sino pong bumaril sa kapatid nyo?
Si Jeffrey Gudmalin, isang barangay kagawad po ng barangay North Piñan po.
Major, magandang hapon po, sir. Major Guerrero.
Uh, magandang hapon din po, uh, Senator, sa mga tagapakinig po natin.
Opo. Major, ano pong pinakalatest sa kaso po nitong uh, pamamaril sa biktima?
Na-file na po natin yung complaint sa piskalya. Uh, nung una po ay uh, ang na-file lang po natin ay frustrated homicide, but uh, when we have found out na namatay na po yung uh, victim po natin ay uh, itinaas po ito sa ano sa homicide po, and at the same time uh, illegal uh, possession of firearms po sa kanila pong dalawa na magkapatid po, Mister Senator.
Opo. Ah, nak- nakakulong na po itong dalawa or direct filing po ang nangyari? Lumampas na sa reglementary period?
Uh, kung ang nangyari po, uh, regular filing po ang uh, nangyari po, uh, Mister Senator, uh, uh, because so happened po na after the incidents, uh, nakatakas po yung uh, dalawa, and uh, we have conducted hot pursuit operations that lasted for uh, two days po. But uh, unfortunately, hindi po natin sila nakita po, uh, Mister Senator.
Mm-hmm.
So that's the reason why nag-resort na po tayo into ano, uh, regular filing po.
Mm.
And uh, ayun po, na-file na po natin yung kaso po.
Okay. Ah, nagtatago na po itong si Kagawad, pati yung mga kanyang kasamahan, ah, Major.
Opo, it, ito po yung nung ano nung uh, mga first uh, two days po after po ng incidents, nagtago na po sila.
So, ah, pero tuloy-tuloy pa rin po yung paghahanap nyo sa kanila, ah, Major.
So, uh, so lumagpas na po kasi tayo, uh, Mister Senator, sa reglementary period po na tinatawag po, no?
Ah, oo nga, oo nga, sige po.
Opo, so kaya nag
So ibig sabihin, pag, pag lumabas, nagtatago na siya, pag lumabas po yung warrant of arrest, doon niyo po siya ah, umpisang hanapan. Pero for the meantime, pakimonitor lang po yung mga galaw niya para kapag labas na po nung warrant, alam niyo na po kung saan siyang dadamputin.
Ah, yes po, Mister Senator. Uh, so far naman po ganun po yung uh, ginagawa namin. Di naman po namin napababayaan na ganun-ganun lang po yung ano, mangyayari po dito.
Ayun. Sir Ricky, in fairness sa mga kapulisan natin doon sa Zamboanga del Norte, eh, nakapag-file na po sila ng kaso at minomonitor na po yung galaw nitong mga suspect para paglabas ng warrant, Madali lang damputin.
Uh, maraming salamat po, uh, Senador Raffy Tulfo. No? So, bago kasi nila ginawa yan, uh, yung kapatid ko kasi, Senador, uh, nag-report sa akin na nangaharas daw yung mga suspects na nandun lang sila sa bahay nila kasi yung bahay na uuwian namin, barangay, madadaanan mismo yung bahay ng mga suspect. Ang ginagawa nila, hinaharang nila yung mga motor na dumadaan, pina-flashlightan yung mukha.
Hanggang ngayon.
Yun yung report. Tapos mga ilang araw, uh, nasa ospital pa yung kapatid ko, uh, pagala-gala lang po daw yan sa Piñan.
Pero ngayon po nagtatago na.
Yun ang sabi nila, pero may nagsabi sa akin, nandun lang po daw pagala-gala.
Ngayon kasi sir, na-file na yung kaso, may karapatan nga siyang gumala-gala. Uh, hindi po siya pwedeng galawin ng mga pulis dahil yung maganda naman po yung pagpaliwanag ng pulis natin nung mangyaring krimen, gumawa sila ng manhunt operation, uh, hindi po nakita dahil nagtago. So ang ginawa nila, nag, nag-file na lang sila ng kaso sa korte dahil lumampas na po yung tinatawag na reglementary period. So regular filing po nangyari. So ngayon po sir, nakafile yung kaso sa korte, malaya po siyang gumala-gala. Yun pong masakit. Yun, yun po yung nasa batas natin na hihintayin natin hanggang sa magkaroon ng resolution sa piskalya, bigyan siya ng pagkakataon sumagot, and then after na lumabas yung resolution in favor po doon sa uh, victim natin, iakyat po sa korte yan, ira-raffle. Once na ma-raffle yan, napuntahan kung kaninong judge, then yun po mag-issue ng warrant of arrest. Doon na po pwedeng uh, kumilos ulit sina Major Guerrero para sa paghunting sa kanya.
Salamat po, sir.
So, hintayin na lang po natin yung kaso. Kami po itututok na sa kaso. Yun lang po magagawa natin. Major,
Yes po, sir, Mister Senator.
opo, kami po ay nagpapasalamat sa inyo pong uh, aksyon, tuloy-tuloy na pag-aksyon at uh, walang patid na pagtutugon dito sa uh, nangyari uh, sa biktimang si Dante Cabilin. So asahan po namin, Major, ay tuloy-tuloy niyo pong uh, uh, pagkilos tungkol sa kaso ito, ha, Major sir.
Opo. Okay, yes po, sir, Mister Senator. Salamat din po.
Magandang hapon po, Major Guerrero. Thank you, sir.
Magandang hapon din po.
Uh, delikado kasi ngayon, sir, kasi yung ha- uh, lamay ng kapatid ko, uh, magkalapit lang ho ng bahay kasi doon sa kamag-anak namin, binorol yung...
Uh, magpapalagay po tayo ng mga pulis.
Uh, sige po, marami, maraming salamat.
Yan po, kaya namin gawin yan. Tatawagan po namin yung provincial director. Although okay naman po to si uh, Colonel G- uh, Major Guerrero, pero aakyat po tayo mamaya. Ako po mismo tatawag sa provincial director. At yung provincial director, utusan po itong si General Pocholo Guerrero na magposte ng mga pulis sa lamay.
Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po, Senator Lap.
Okay. Para mawala yung kabanyo at saka hindi maharas po o matakot yung mga pupunta sa lamay. Mayong hapon po, Chairman.
Ah, maayong hapon, sir, Senator.
Opo. Chairman, uh, napatawag po kami, sir, gawa nitong uh, reklamo laban po sa inyong kagawad uh, na si uh, Jeffrey Gudmalin.
Mm-hmm.
Hindi niyo po sinuspindi siya, sir?
As of today po, wala po dahil um, meron namang tawag sa D I L G, tinatawag naman kami, kinausap natin. Ah, as of this time, nakafile na yung complainant sa korte. So para pa hindi natin na-preempt yung mga hindi na namin pinangunahan eh.
So sa ngayon po, tuloy-tuloy pagtatrabaho niya, Chairman?
Ah, so far, wala pa kaming ginawang suspension or any other ah, action.
Action. Opo.
Pero meron na kami pong ah, ginagawang parang legislative inquiry and investigation with regards to the incident po.
Yung baril ho ba ni Kagawad, lisensyado po yon?
Hindi ko <laughs> hindi ko po alam po.
Pero nakausap niyo na po siya ah, tungkol po sa insidente, Chairman, sir.
Ah, nakausap ko po siya through telephone. Ah, nag-ano na siya, nag nag-refer na siya ng kanyang lawyer po.
Ah, okay. Nag-refer po siya ng lawyer. Salamat na lang po muna, ah, Chairman, ha?
Okay po, okay po.
Oliver Ombos, magandang hapon po, sir.
Hello, sir. Yeah. Good afternoon po, sir.
Opo. Good afternoon po. Ah, napatawag po kami, ah, Mister Ombos, sir, dahil ito pong kaso ah, tungkol kay Kagawad ah, Jeffrey Goodmalin na namaril at kitang-kita naman po sa video at ang kanyang binaril ay si Dante Cabilin at yumao na po.
Yes, sir.
Sabi po ni Chairman, ah, wala na po silang munang ah, ginawang action maliban sa pag, pag-iimbestiga sa kaso. Ang gusto ko po sana mangyari, ah, Mister Ombos, kung pwede ho natin masuspindi ito habang nililitis yung kaso.
Ah, uh, sir, uh, regarding that, no. First, uh, unang-una po, uh, I'm not fully aware of the case, no.
Opo.
Ah, uh, I advise na kung anong gusto niya, anong of the complainant, he can, uh, he can bring that complaint sa una doon sa sa munisipyo where that that case is, uh, that, that that incident happened, no? Kasi meron man tayo ano doon, may L G U officer.
Ano po?
Pwede namang, actually sir, I'm not fully aware of the of the situation regarding that, no? Uh, I don't know if uh, I cannot just remember kung hindi ko lang maalala kung na uh, dumating na dito sa in my uh, ano, my attention po. Pero so far, basta as long as may mga complaint yan, uh, atin naman yung uh, ano, atin naman yung uh, inaksyonan kaagad.
Meron pong pupunta diyang complainant, ipapakita po yung video sa inyo na talagang namaril itong si Kagawad hanggang sa namatay yung kanyang binaril. So pag yun po ay naipresenta sa inyo, ano po yung ah, magiging action ulit sa na magagaling po sa inyo, Mister Ombos?
Aking tingnan yung ano sir, tingnan kung sitwasyon, tapos uh, I can recommend, no, kasi Eh, sa amin naman sa D I L G, uh, our ano is eh, to to just recommend, no, to to for example to to file a case or or kung may suspension man, kung kung gusto niyang isususpend, tingnan natin kung kung ano ay yung kung barangay officials, kung barangay officials yung <clears throat> namamaril or ano niyan, it's uh, barangay officials is under yan sa sa Sangguniang Bayan, no? Ano, so uh, we can recommend or pwede doon sa sa korte, depende niya.
Salamat po, Mister Ombos.
Sana ang request ko lang talaga magkaroon ng hustisya ang pagkamatay ng kapatid ko dahil wala talaga siyang kasalanan. Mahirap lang kami kaya sila may pera, wala kaming laban sa kanila pagdating sa... Dapat panagutan nila yung ginawa nila sa kapatid ko. Walang kalaban-laban, binaril. Hinamon lang sila ng suntukan. Patalikod nilang barilin yung kapatid ko.
Mayor Carrion, magandang hapon.
Yes, uh, Senator Tulfo.
Opo. Ma'am, opo, magandang hapon.
Magandang hapon.
Kaya po kami napatawag, madam, eh, gawa nitong ah, pamamaril ng isang kagawad hanggang sa mapatay yung kanyang biktimang si ah, Dante Cabilin. Um, nasa korte na po yung kaso, pinail na, pero may video po, kitang-kita na ah, si kagawad talaga namaril.
Yes, talaga.
Ang tanong ko kanina kay, kay ah, D I L G Provincial ah, Director dyan sa Zamboanga del Norte, kung pwedeng suspendis. Marami ho siyang paikot-ikot sinasabi at sinabi niya ang may karap, meron daw pong kapangyarihan magsuspindi ay yung sanggunian daw po ninyo?
Yes, uh, galing sa Sanggunian tapos sa D I L G. Pero yung, yung criminal case niya, na-file na rin.
Opo ma'am, naipal na. Pero uh, yung sa akin na po ba ma'am, dahil, dahil siya po ay isang kagawad para hindi niya po ma-impluwensyahan yung investigasyon na ginagawa po ng mga otoridad, ng korte, isuspindi po muna siya for the meantime.
Dalawa. Yes, hindi siya pumapasok.
Ah, hindi siya pumapasok na po.
Hindi, hindi siya pumapasok kasi siyempre may um, ano din siya na baka i-apprehend siya kasi may kaso sa korte.
Ah. Ayun, okay. So ibig sabihin, nagtatago po siya.
Hindi naman namin pinabayaan yung victim kasi alam namin kung anong nangyari. May, may video kami na yung paano niya ginawa.
Opo. Mm-hmm, mm-hmm. Ah, so tama yung sinasabi ng pulis na nagtatago po ito ngayon.
Hindi siya nagtatago. Madaming nakakita.
Ah, nandyan lang siya ah, sa, sa bahay niya. Ah, kasi nga po, may, may kaso na sa korte at hihintay na lang po lumabas yung warrant. Kaya, opo, kaya hindi siya magalaw-galaw ng mga pulis.
Yes. Yes.
Yung sa akin na po ba, na pwede ba ho ba magbaba uh, ng dokumento, order na siya po suspendido para hindi na po siya babayaran?
Yes.
Hindi, wala po siya matatanggap na bayad for the meantime.
Yes. Ah, lalabas sa yung lalabas na order na yan.
Ano po?
Yan, administrative at saka ano, criminal case.
Ah, maglalabas po kayo ng admin case, Mayor.
Ah. Oo.
<clears throat> Ay, salamat, salamat.
Labas yan, oo.
Sige po, papalo up na lang po kami sa inyo. Salamat po, Mayor Carrion, Madam.
Sir, sir, pasalamat na ako kay Mayor, sir.
Maraming salamat din. Okay.
Ah, ma- ma- Mayor, may magpapasalamat po sa inyo, Mayor, ha? Uh, go ahead, sir. Pasalamat kay, kay Mayor.
Yes.
Uh, ma'am, Mayor, Ah, igsuon ko ni Dante, daghang kay salamat sa imong pagtabang sa akong manghod gikan sa hospital.
Yes.
Pero bakit siya nakasurvive, ma'am? Pero daghang kay salamat sa pag-assist sa financial nga oh, kay kami pobre man gyud, wa may ka afford ng pagpa-opera pero nakasurvive siya pila ka adlaw. Pero sa uh, kuan kining hindi talaga siya nakasurvive dahil sa sabi nga nung isang kapatid ko, uh, may tama pala, sabi ng doktor, may tama pala yung atay niya. Hindi daw nila na...
Oh, at saka sa intestine niya. Nung pinasok na siya sa operating room, ah, nandun ako.
Oo, ma'am.
So, hindi ko siya pinabayaan.
Daghang kay salamat, ma'am, sa imong pag-assist. Wala may kabalo sa imo, basta tiyampo lang namo nga ikaw magpadayon sa imong uh, katawhanong uh, pagtabang diha sa imong kuan uh, nasasakupan.
May,
Salamat po servisyo man gud ning ako. So, ako ra jud gitabangan sila.
ang bait talaga ni Mayor pala. Mayor, ang bait niyo po.
Salamat. Okay.
Yan ang, yan ang Mayor. Okay na po, sir.
Vice Mayor kasi niyan, sir, ano eh.
Ano po?
First Vice Mayor niya, first cousin ng suspect.
Hmm. Pero kahit na, eh, kita mo, tumulong talaga at financial pa.
Mm, so, mabait si Mayor, sir. Siya talagang nag-assist
Ang bait naman ng Mayor.
mula sa ospital siya. Kasi pagdala sa ospital, uh, private hospital, wala siya asikasuhan. Nag-standby pa siya ng mga almost one hour. So nahibaw ni Mayor na ang hitabo, gipabalhin siya sa private, asikaso niya pa ospital. Motong naoperahan ng akong manghod. Uh, medyo nakasurvive siya.
Mm-hmm. Okay. Ah, uh, doon po sa hindi nakaintindi sa Bisaya, sobrang pasalamat ni uh, ni Sir kasi nga raw hindi siya hindi pinabayaan ni Mayora uh, yung kanyang kapatid from start hanggang sa to finish, hanggang sa burol na ngayon sa hospitalization and more. And sinasabi niya, ipagdarasal niya si Mayor doon sa kabutihan na ginawa niya sa kanila, sa kanilang pamilya.
Opo.
So napakabait na mayor. At uh, pati si Mayor naiyak.
Opo.
Si Mayor Racini Jalosjos po.
Na-touch si Mayor doon sa oh.
Uh,
Kasi kahit daw po sa operation daw po ata ay hindi nandun si Mayor.
nandun siya mismo. Kaya inasikaso ng mga doktor yung kapatid.
Opo.
Kasi kung hindi pumunta si Mayor doon, si Mayora, hindi talaga makasurvive ng ilang araw kasi walang nag-asikaso ng mga doktor.
Ayan.
Sir,
Sa muli, ako po ay taus-pusong nagpapasalamat kay Mayor Cecilia Carrion ng Piñan, Zamboanga del Norte. Tunay na lingkod bayan po kayo, Mayor. Sana po dumami pa mga mayor katulad ninyo. Sana po gayahin po kayo lahat ng lahat ng mayor sa buong Pilipinas. Napakabait niyo po, Mayor Carrion. Okay?
Salamat po, sir.
thank you po, Senator Raffy Tulfo.
Thank you po. Magandang hapon po.
Maraming salamat.
Thank you po. Alam mo, may naisip ako.
Idol.
Bigyan ng project itong si Mayor. Totoo. Nakikinig naman yung mga taga-legis natin sa Senate, ano? Gusto ko bigyan ng project to si Mayor. Magandang project na Mapaganda yung kanyang ano, syudad.
Wow.
Oh, from my office. Yung mga ganitong mayor dapat binibigyan ng reward eh.
Oh.
Totoo yan. So nakikinig kayo dyan ha, si Attorney Gail, Attorney Blessy. Ah, gusto ko next year mabigyan ng project to si ah, Mayor Carion. Okay?
Iyon.
Ilagay sa listahan na isa sa mga mayor na bigyan ng tulong proyekto.
Wow.
Okay.